So yan guys, magandang gabi. So gabi na nga, pero gusto pa rin kumain ng lola nyo. So nag-order kami sa Japan is Ramen ng Maki. So guys, may page sila sa F B. So mga taga Pinamalayan dyan, i-follow nyo na sila. At pag nag-crave kayo, mag-order kayo ng Maki sa kanila. May ramen din sila guys. So ang available lang yata sa kanila is ramen at saka itong mga Maki. So, and guys, nag-deliver sila sa birthdayhan kanina. So, may natira pa, kaya nakahabol pa ako. So, ito guys, buksan na natin kasi ako tilam na tilam na ganyan guys ang packaging niya. O, di ba packaging pa lang, panarang panarang. Pero inikot-ikot ko siya, kaya nag-ano na, <laughs> nag, nagkagulo na sila dun sa loob.
Lam. Ate Han. Ate Han nga.
Gustong gusto to ng anak ko, ilang beses ko na itong gustong i-vlog. Kaso pag pinapatong ko sa lamesa, kinakain niya agad. Ayan, si mata ko. Ano. Mahilig anak, ay paborito mo yun.
Katulad kayo. Katulad kayo, matakaw kayo.
Ayan. Oh, ba't may pa ganun?
Hihihihihi.
So, ganito guys yung binigay sa akin. Ayan. Oh, di ba ang cute? Hindi ko alam kung ano yung nasa gitna.
Cute shishi.
Ano? So, yan guys. Mukhang nalimutan niya ba ng ano, chopstick? Anak, tinan mo kung may chopstick dun sa plastic.
Ayun. Wala ma-stop.
Ayan. So guys, ang paborito ko talaga dito is yung tempura maki. Ito siya, oh. Ito. Yan. Ito yung paborito ko, lalo na pag bagong luto. Ang sarap. Tapos itong ganito parang California maki. Ito. Tapos ito ay, ano tawag dito? Nalimutan ko na ang tawag dito. <laughs> Parang egg. Ito, nalimutan ko na ang pangalan niya. Pero ang sarap. Tapos ito naman yung kani. Kani maki. Ayan. Parang feeling ko free lang to. Kasi dapat ang size niya ganito, oh, guys. Basta, mix mix maki kasi to ang tawag dito, mix maki, ganun. So, tikman na natin, guys. Ano yung kakainin mo na? Ayun, tempura maki na nga ang kinuha ng aking anak. Kinamay na. Mm, masarap.
Mahang, mahang ito.
Ano ba itong nasa side? Hindi ko alam kung anong tawag dito sa nasa side. Ayan siya, guys, oh. Nasa side. Hindi ko alam kung ano.
Hmm.
Pero ang alam ko lang talaga masarap ito, guys.
Shrimp, shrimp man nasa middle, shrimp.
Mmm.
Shrimp man nasa middle of shrimp.
Mm. Masarap.
Shrimp ang nasa middle. Mm. Sarap.
Akin to, akin, akin ito.
Ubusin mo na yung isa.
Mm.
Guys, mas gusto ko to. <laughs> Parang dito parang solve-solve na ako. Ang sarap.
Mama, mas favorite ko pa. Shrimp.
Ang sarap niya. Ito pa lang, oh. Mm.
Mama, masarap din na ito. May shrimp pa sa sa meeting. May shrimp pa.
Mm. Mukhang binonggahan niya yung ano ko, ha? Order ko.
<laughs>
Ang sarap nito, <laughs> guys, sa tabi. Ang sarap nito. Ano man tawag dito? Ang problema, guys, sa Japan is ramen.
Ay,
Hindi sila lagi nakakagawa ng maki kasi pag walang available na mangga o kaya avocado, nawawalan sila ng maki.
ay, ay, yung mga bilog, ay, yung mga bilog din.
Or hindi sila gumagawa ng maki. Kaya minsan pag nag-P M kayo sa kanya para umorder, wala silang ano, available.
Ang bilog, ang bilog, ang bilog ng dili.
Ramen lang.
Ang bilog ng dili.
Ang sarap ng iulam dun sa kani maki.
Na ano, anong bilog, anong bilog na ito?
Hmm?
Bilog.
Salmon, ano yun, egg, anak.
Sabi ay,
Sarap. Tagal ko nag-crave dito. Ito din masarap to, oh. Hindi ko alam kung anong tawag, pero masarap siya.
may mango pa. May mango. Mm.
Feeling ko may kasama itong Pasko. Ang dami eh. Yung anak ko hindi pa marunong mag-chopstick. Mm. Hap. Mm. Gani na.
Sarap pa.
Mm. Sarap.
Ang sarap kasi malang.
Parang medyo malabo yung ilaw natin, anak. Eh kasi anak ito, oh.
Hmm.
Ito nasa side. Medyo spicy. Yung naiisip ko pa lang siya, nasabi ko, parang mas masarap ito pa pag may corn. Pero may corn na pala siya, oh. Anak, yan ini sinusubo kasi ng isang buo yan. Bakit kasi ginugutay-gutay mo?
Okay lang. Ah, kasunod lang.
Ano yun? Mangga ba yun?
Ma, kasunod lang.
May diced mango sila.
Ma, kasunod lang, ma.
Hmm?
Kasunod lang. Hmm.
Hindi ka naman kita eh. Hmm.
Kasunod lang, may carrot. Ano na carrot? Ang gawin.
Parang, binawasan niya lang, guys. Ang sarap talaga ito nasa side. Parang gusto ko siyang ilublob. Sulit na sulit naman yung binayad ko dito. Ang sarap.
Pinagulong-gulong ko siya to sa sauce. Ang sarap eh. Medyo spicy. Ang dami kong pagkain today ah. Parang kakabahan na ako bukas ah. Mukhang mag-i-everyday noodle ako bukas ah. Mmm. Sarap. Yung paghawak ko ng chopsticks pa iba-iba. Akala niyo magaling ako mag-chopstick. Hindi. Pumipilipit din. Sarap. O, diba? Sunod-sunod ang subo. Sarap. Pero kumain na kami ng anak ko kanina. Anak, may dalawa pa. Gusto mo pa? Ha? Nak? Nabusog na ako agad, guys, kasi kumain na kami ng anak ko kanina eh. Napakrave lang talaga ako dito sa Maki. Hmm.
Papa, connect!
Nakasagap ka dyan kay na tito, anak.
Hindi pa connect.
Busog na ako. Hindi ko mabusog.
Ang hina ng load, ma.
Paano ako mag magbablog ng mukbang nito? Hindi ko mabusog.
Ma, pa-connect. Ang hina ng load. Kasing hina mo.
Ano ko busin na yun?
Yaw po.
Busog na ako?
Yaw po. Kahit may tira pa, hindi ko maubos. Ako po. <laughs> Ang tutulog ng tulog.
Yung ginawa mo naman, nagbablog ako eh.
Sabi kasi yun.
Bilang guys, bili na kasi sa Japanese ramen. Ang sarap talaga. Ako, hindi ko na ito maubos. Busog na ang mangyan.